Panis. November thirteen, twenty twenty-three. EDSA, Cubao Ilalim. Ayun, oh, meron. <laughs> Meron pa din. Oh, ayun, oh. <laughs> Hmm, ayun. Sabi na eh, meron pa rin mga kakawala at kakawala dyan. Hindi matatakot yung mga yan. Yung five K yata, mababa pa rin sa kanila eh. <laughs> Eh, may dumaan pa rin eh. <laughs> Sana makasaksi ako ng ano, mga nasasakote, mga nahuli. Ayun na, para medyo ano naman, hindi boring. <laughs> Tingnan natin kung sino yung mga hindi nakaiwas. <laughs> Ah, wala nang dumaan dito masyado ngayon, ha, bukod doon sa isa, sa isang uh, M C. So dito tayo sa may Cubao Ilalim naman. Ay, umaambo na, putang ina. Panis. November thirteen, twenty twenty-three. EDSA, Cubao Ilalim. Ayun, oh, meron. <laughs> Meron pa din. <laughs> Oh, meron pa, ayun. <laughs> Meron pa din nakakadaan eh. Panis, ma yung five K yata mababa pa rin sa kanila eh. <laughs> Oh, ayun oh. <laughs> Ayun ay November thirteen, twenty twenty-three, nine ninety-nine in the morning dito sa Aurora, Cubao. Hmm, ayun. <laughs> Sabi na eh, meron pa rin mga kakawala at kakawala dyan. Hindi matatakot yung mga yan. Basta mainipin ka, di ba? Hindi ka magtsatsaga talaga na pumila dito. Kasi nasanay ka na na ano eh, medyo yung biyahe mo mabilis eh. Kasi kaya ka nga nagmotor eh, di ba? So medyo konti lang ang dumadaan ah. So siguro dahil ano na, medyo late na, nine twenty-two na ng umaga. Kaya konti na lang yung ano dumadaan siguro. So bukas sana mga rush hour, mga six, seven. Kasi kung makikita nyo, ah, sobrang konti na na yung mga, ay, oh, di ba? Sobrang konti na yung mga motorsiklo sa gitna. So, pero usually pag rush hour, punong-puno yan eh. So wala na, ano na. Medyo tag dito, hupa na. So ano nga, hupa na. So wala nang ano rito, ah, mga bantay. Ngayong uh, nine twenty-three in the morning, Monday morning. So wala sila dito ang ano. Siguro nasa ibang lugar na sila, lumipat na. So usually marami dito eh. Maraming uh, dumadaang motorsiklo dyan sa bus lane eh. Kaso ngayon wala na. Kasi hupa na. Naka, nasa kanilang destinasyon na.
So bukas ang umaga, subukan ulit natin yung mga rush hour na. Dito sa flyover na to, marami rin dumadaan dito sa bus lane. Tapos yung huli nito pagbaba mo sa may ano na, Santolan Annapolis sa ano na, bus station. Kaya pag nasarapan ka ng daan dyan, pagbaba mo huli ka. Kung kung hindi ka nila ma-, kung hindi ka nila makikita, swerte. So wala. So na ano na nga. Medyo hupa na. Ito ay madali. Sa motorcade pero walang kumakaway.